Hello, good morning. Good morning. Nandito ako sa kwarto ko. Ayan, kagigising ko lang. Kagigising ko lang. Kakain ako ngayon. Ayan ang food ko. My food today is yummy. Ayan. Isang itlog at tatlong brown bread. Kasi brown bread is very, very good. Hindi siya ano, good sa ating mga may edad na, di ba? Hindi na maitatago. Ayan, ang aking pakin. Yan, ang aking juice. Ang juice ko na yan ay carrot juice. Ginawa ko, sarili kong gawa. Ayan. Sarili kong gawa yan. Inilalagay ko lang sa ref para um, konti-konti kong kukuhanin. Ah, everyday. Fresh pa rin siya kasi galing naman yan sa freezer eh. Binababa ko lang siya kung gusto ko na siyang inumin.